Mindanao ay IP hindi Muslim lamang. Bago pa ang Islam, naroon na sila. Sinaunang simula ng Mindanao, 500 BC 900 AD. Bago dumating ang Islam noong 1380 AD at Kristyanismo noong 1521 AD, ang Mindanao ay tirahan na ng iba't ibang katutubong tribu. Pinakamatanda sa mga ito ang Subanen, na ang pangalan ay mula sa Suba, Ilog at Nen Tao, ibig sabihin ay mga tao ng ilog. Sa mga kuweba ng Zamboanga del Norte natagpuan ang mga kagamitang bato, 900 to 200 BC, banga ng libingan, palamuti mula sa Kabibe, at mga alahas na ginto. Mayroon ding mga seramikang galing Tsina mula sa Yuan at Ming Dynasty, na patunay na nakipagkalakalan na ang mga Subanen sa mga Intsik at iba pang Asyano bago pa man dumating ang Islam. Namuhay ang mga Subanen sa pagsasaka, pangingisda, pagmimina ng ginto, at pangangaso. Sila ay naniniwala kay Diwata Migbebaya, ang manlilikha, at sa mga espiritu ng kalikasan. Ang mas malawak na tapestry ng mga tribu sa Mindanao, hindi lamang Subanen ang mga naunang tao sa Mindanao. Narito ang iba pang lumad, hindi Muslim na katutubong tribu. Kamayo, taga Butuan at Surigao, nagtatag ng kaharian ng Butuan, bantog sa kalakalan ng ginto at bangkang balangay. Mandaya, mula sa Davao, mayamang kultura ng epiko at mandirigmang tradisyon. Mamanwa, taga Agusan at Surigao, isa sa pinakamatandang pangkat etniko, mangangaso at namumuhay sa kagubatan. Higaonon, mula sa Bukidnon at Misamis, kilala sa mga kasunduan ng kapayapaan at ritual. Manobo, pinakamalaking pangkat ng lumad, nakatira sa Cotabato, Agusan at Bukidnon, may sariling batas at pananampalataya. T'boli, taga South Cotabato, kilala sa habing tinalak na bunga ng kanilang panaginip. Blaan, taga Davao at Cotabato, bantog sa kuwintas, tanso, at epiko. Bagobo, mula sa Davao, may makulay na kasuotan at mandirigmang tradisyon. Teduray at Bukidnon, naninirahan sa Upland Mindanao, may malalim na kaugalian at sariling pamahalaan. Ang lahat ng mga ito ay matagal nang nakatira sa Mindanao bago pa dumating ang Islam. Sa mga kuweba ng Zamboanga del Norte, natagpuan ang mga sinaunang kagamitang bato, pagdating ng Islam, 1380 AD, 1500 AD. Noong 1380, dumating si Karimul Makhdum sa Simunul, Tawi-Tawi, at ipinakilala ang Islam sa mga Tausug. Noong 1450, si Sheriff Kabungsuan ay nagtatag ng Sultanato ng Maguindanao. Kumalat ang Islam sa Tausug, Maguindanao, at Maranao. Ngunit ang katotohanan, hindi saklaw ng Islam ang buong Mindanao. Ang karamihan ng upland at kabundukan, gaya ng Zamboanga, Ozamiz, Iligan, Bukidnon, Davao Uplands, Surigao, Camiguin, at Cotabato Interior, ay nanatiling sakop ng mga lumad na hindi Muslim. Panahon ng Kastila at Kristyanismo, 1521 to 1700 AD. Noong 1521, dumating si Ferdinand Magellan at ipinakilala ang Kristyanismo sa Pilipinas. Noong 1635, nagtayo ang Kastila ng Fort Pilar sa Zamboanga upang kontrolin ang baybayin. Ngunit ang mga Subanen at iba pang lumad ay hindi lubos na nasakop.
Nanatili silang may sariling pamumuno dato at nagpatuloy sa kanilang tradisyon, pananampalataya, at pamumuhay sa kabundukan. Pagpapatuloy sa gitna ng mga sultanato at dayuhan, 1700 to 800 AD. Habang lumalawak ang sultanato ng Sulu at Maguindanao, at habang palakas ng palakas ang presensya ng Kastila, nanatiling matatag ang mga lumad. Ang Subanen ay nagpatuloy sa pagsasaka, pangingisda, at pagmimina ng ginto, habang nag-iingat sa pakikipagkalakalan sa mga Kastila at Sino. Panahon ng Kolonya, 1880 to 1898 AD. Pagsapit ng ika-19 na siglo, isinama ng Espanya ang Mindanao sa kolonya. Noong 1898, sa kasunduan ng Paris, ibinigay ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. Ngunit ang mga lupang ninuno ng Subanen at iba pang lumad ay isinama ng walang kanilang pahintulot. Sa kabila ng lahat, nanatiling buhay ang wika, kaugalian, at kultura ng mga Subanen at ng iba pang katutubong tribu. Pagwawasto sa maling paniniwala, mali ang pahayag na Mindanao ay Muslim. Ang katotohanan, ang Islam ay kumalat lamang sa Sulu, Maguindanao, at Lanao. Ang karamihan ng Mindanao, tulad ng Zamboanga Peninsula, Misamis, Iligan, Bukidnon, Ozamiz, Pagadian, Davao Upland, Surigao, at Camiguin, ay tirahan ng mga lumad na hindi Muslim gaya ng Subanen, Higaonon, Manobo, Mandaya, at iba pa. Ang Subanen at iba pang lumad ay narito na sa Mindanao ng libo-libong taon bago pa man dumating ang Islam noong 1380. Konklusyon, ang tunay na kasaysayan ng Mindanao ay hindi nagsimula sa Islam o Kristyanismo. Nagsimula ito sa mga Subanen at iba pang lumad na siyang tunay na mga unang tagapag-ingat ng isla. Ang pagsasabing Mindanao ay Muslim ay maling paglalarawan na binubura ang mas sinaunang kasaysayan. Ang katotohanan, ang ugat ng Mindanao ay lumad, at ang Subanen ang malinaw na patunay ng isang kabihasnang umiral at umunlad ng higit 2,000 taon bago pa dumating ang Islam.